Tama po?
Yes, Your Honor, that's right.
Okay. Ang tinitingnan po kasi kapag registered sa PEZA ay yung gross income at imumultiply lang sa 5%. So yun po yung bayad niya lang. Kung hindi siya rehistrado sa PEZA, ma'am, ang titingnan nyo dito ay yung net income. Kung tawagin po yun ay taxable income. At yan po naman ay imumultiply ng 30% corporate income tax. Iba po ang talagang malaki sana po yung kung ganun. Sa makatwid, nakakatipid sila talaga sa income tax sapagkat pinayagan ninyo sila na marehistro sa PEZA. Kung hindi sila rehistrado,